Mga kaagoy, nagluto pala ako ng kalahating ulo ng baboy at ginawa ko tong crispy.
Nag
Grabe, sobrang lutong at lambot ng ating pagkakaluto dito sa ulo ng baboy. Nung pagka-uwi ko nga ng bahay mga kaagoy, hinugasan ko na nga itong nabili kong ulo ng baboy sa palengke.
Balik.
Bali kalahating ulo lang pala yan mga tol.
Nag
Kakahalagang five hundred ninety. At dahil nakita ko nga yung ngipin niya maraming cavity, kumuha na muna nga ako ng Colgate at toothbrush para toothbrushin yung kanyang ngipin na sobrang itim.
Para Mahirap.
Hirap lang mahawaan.
Up.
After ko nga, naghiwa na nga ako ng mga sibuyas, bawang at luya na gagamitin natin sa pagpapakulo niya. Bago pala natin ito iprito mga kaagoy, kailangan muna natin itong pakuluin ng matagal para kapag prinito natin ito ay malambot at malutong. Bali wala pa nga ulit tayong pressure cooker dito at gumamit lang tayo dito ng malaking talyase.
Bang. Naglagay.
Lagay na nga ng dalawang pitchel ng tubig na wasa. At saka naman mga kaagoy, ilalagay na natin itong ulo ng baboy.
Pakukuloy.
Kukuloy natin ito ng mga twenty to thirty minutes. Basta kapag alam nyong malambot, okay na yon.
Basta.
Yung mga hiniwa natin kanina, ilalagay lang din natin ito sa pagpapakulo niya.
Yung at nagpakuha.
Nagpakuha na rin ako kay mama ng tanglad.
Masarap.
Sarap kasi yan ihalo kapag nagpapakulo. Mas lalong sasarap ang niluluto. Tatakpan lang natin ito ng maigi mga tol hanggang maluto. Sinabayan ko muna nga ng pagsasayaw. Pagpasensyahan nyo muna, ganyan ang mga sayaw ng mga taga-Pangasinan.
Tam.
Tamang giling-giling lang.
Up.
After eighteen minutes nga mga kaagoy, ito na naging itsura ng ating pinapakuluan. Dahil malambot na nga yung nasa harapan niya, agad-agad ko na nga itong ibinaliktad.
Dahil
Para same silang malambot.
medyo
Medyo nagmura ngayon ng baboy mga kaagoy. Kaya nakabili tayo ng kalahati.
up.
After twenty-seven minutes nga mga tol, ito na naging itsura ng ating pinakuluan.
Kitang
Kita mo nga ang lambot ng ating ulo ng baboy.
naglag
Naglagay nga ako dito ng isang kilong mantika.
abay
Ay dapat ba magpiprito ka ng ganito?
kailangan ay uy mas
Kailangan mga kaagoy, maraming mantika. Mas maganda kasi kapag nagpiprito kapag lubog na lubog yung piniprito mo.
bali
Bali, mura lang pala tong mantika na nabili ko. At habang hindi pa nga umiinit masyado, ilalagay na nga natin tong ulo ng baboy.
at
At saka takpan mga tol dahil tumatalsik yan.
at saka bali wag dito
Medium heat lang pala yung apoy natin dito. Huwag natin masyadong ilakas para hindi agad masunog.
sunog.
Sinasabi ko sa inyo, kapag ganitong mga luto, hindi na inaatrasan.
Marami abay pangpulutan depende
Marami kasi pwedeng gawin dyan. Abay, pwedeng gawing o kaya naman pang ulam. Depende lang talaga sa mood nyo kung anong gusto. Sa akin kasi mga tol, kapag ganitong mga luto ay sinasabayan ko ng alak.
nyo. Eh masarap kasing i-partner ang purong gin.
Nung naluto na nga, agad-agad ko na nga itong tinanggal sa kanyang pinagpiprituhan dahil malutong na.
Mahirap nag
Nang masunog ito. Dahan-dahan na nga lang ako dito mga tol para hindi mahulog. Parang mas lalong bumigat nung naluto na.
parang o
Tol, ganito ang setup na gusto ko.
yung sobrang
Sobrang lutong ng pagkakaluto, tas sasabayan mo pa ng alak.
om
Shit, makakapag-chill na naman ako ngayong araw na to. Narinig niyo yun mga tol, sobrang lutong ng pagkakaluto natin dito.
bali
Dalawa pa lang sausawan natin, Mang Tomas at Toyo Mansi.
abay
Siyempre, umpisa na natin ang kainan.
tig
Tikman na natin itong niluto natin. O sige na nga, umpisa na namin ang tagay dito sa amin. Bye-bye, agoy!